2006, nang makaharap ni Oscar De La Hoya ang hambog at mayabang na si Ricardo Mayorga, manggigigil ka talaga sa inaasta nito. Halos lahat nga po ay dinadamay, kahit pa ang pamilya mo na dapat ay labas na sa usapan, walang ligtas kay Mayorga.
Things.
Dile a tu mujer que te dé huevo en la mañana para que te pares a pelear conmigo. No te vayas a tirar como cuando te tiraste con Bernard Hopkins, playo.
Kaya tinuruan ng tamang asal ni De La Hoya ang hambog at mayabang na boksingero ng Nicaragua. Ngunit hindi nga po ito nadala. Halos lahat ng laban ay ganun pa din ang asal. Taong 2015, nang magkaharap muli si Mayorga at ang Amerikanong si Shane Mosley, tinalo nga po ito ni Mosley sa unang laban nila via TKO.
Fundamental fighter. He doesn't do anything unusual, but he's just so consistent.
Pero gaya ng pambabastos nito sa mga nakakalaban, mas malala ang nangyari sa ikalawang paghaharap ng dalawa. Kung dati ay puro kabastusan, kayabangan at kahambugan ang pinaggagagawa ni Mayorga, tinotoo na, nang hawakan at hampasin ang puwet ng asawa ni Shane Mosley.
There you go. Are you fucking kidding me, you goddamn idiot? Beat the shit out of you! What's wrong with you? What the fuck is wrong with you? You can't just be calm for one day?
Sa sobrang gigil nga po ni Mosley, hindi na ito nakapagpigil sa ginawa ni Mayorga. Kaya't hindi na makapaghintay si Shane Mosley na magkaharap sila sa ibabaw ng lona. Nakapagbayad nga po itong si Mayorga dahil sa kabastosang ginawa nito sa asawa ni Mosley. Atin pong panoorin kung paano maghiganti si Shane Mosley sa kababuyan na ginawa ni Mayorga sa kanyang asawa.
Discouraged between rounds in the corner.
As well as his wife. This is the sixth round. Another stiff jab by Mosley. Mayorga acknowledges, yeah, you got me.
Now, does Shane Mosley have the resourcefulness to finish off an opponent who is clearly in a bad situation at this point?
Short left hook by Mayorga. Right hand by Mosley.
Mayorga's right above us, looks very tired.
Eats another stiff jab from Mosley. We have come to the halfway point of round 6. Shane Mosley has thus far dominated this fight with the jab and the right hand. There's another right, overhand right by Mosley. Mayorga comes back with a right hand. Mosley a left hook.
Mayorga's just very hard to flatten, very hard to put on the canvas.
Big double right. That one makes Mosley stumble. And a short right by Mayorga again.
I'm trying to figure out and looking at Shane if he was actually hurt there or just hit off balance. But Mayorga clearly encouraged a little bit. Flurry.
Has had in this fight. There's a left hook by Mayorga.
And I'll tell you, as we approach the end of the sixth round, this is just a halfway point of a 12-rounder. You got two 40-somethings in here who both appear weary and maybe...
Oh! And
Dito nga po ay tinamaan sa katawan si Mayorga at namilipit sa sakit. Sinasabi pa nga ni Mayorga na low blow daw ang tumamang suntok sa kanya. Sa kabila ng kahambugan at kayabangan ni Mayorga at pambabastos kay Mosley at sa kanyang asawa, ipinakita pa din ni Mosley ang respeto sa kanyang katunggali. Sana nga po ay nagustuhan niyo ang video na to, mga sir. Hanggang dito na lang po muna. Emillionaire Sports nga po pala. At muli, salamat.
it's that left right there, right on the liver.
Here it comes. Here it comes. It's a totally legal punch. Completely.